Ayan guys, kain tayo. Ito ang dinner ko. So, amo ko, isa lang, kami lang tatlo dito, alaga kong matanda at yung amo kong lalaki. Then, nandito yung mga anak ni matanda na babae at yung lalaki na asawa niya andito. So, dalawa lang sila ni Baba kumain kasi mga babae dito hindi mahilig kumain ng rice. Ito guys, kainin ko. So, hindi ko ito maubos, ilagay ko yan sa ref, yung iba. Then, ngayon, kakain muna ako. Sandok lang ako dito kung gusto ko pang kumain. Then, kain. So, ito, may 7 Up tayo guys. Eh, bismillah. Ayan, so, ayan, sabayan niyo ako kumain guys. Ayan, sarap po pagkain ko ngayon guys. Sarap. Barbecue guys. Sarap guys. Gusto ko itong salata with sabadi, with yogurt. Sarap guys. Sarap. Kain tayo. Ito guys, masarap din. Yan, may ano guys, sili. Hindi maanghang. Sarap guys. At kumain din tayo ng basal. Ganito guys. At ito guys, oh, gusto ko din to. Tomato na inihaw. Ito guys, ano yun? Sibuyas na inihaw. Kaon. Sarap guys. Ito. Kainin natin guys. Barbecue. Manok. At ito lang guys. Maraming salamat po.